I am given the task of introducing to you the research on the Filipino values at sa maikling bahagi na ito, aking ilalantad yung mga nakalap namin sa aming pananaliksik. Alam niyo ba that this project is part of the government plan? This is under the Philippine Development Plan, Chapter 7. And we have updated the Philippine Development Plan, Chapter 7, which is on promoting Philippine culture and values towards bayanihan. There are four goals to this Philippine Development Plan, particularly on values and culture. The first is the value of creative excellence advanced, no? So gusto natin mas maging malikhain. Pangalawa, yung diversity of cultures valued. Ito po yung pagkakaiba-iba man ng ating mga kultura, ethno-linguistic groups, but we see there is unity in diversity. The third goal is to promote culture-sensitive governance and development. We want that our governance, how our leaders, no, would spearhead the nation will be about sensitivity. And of course, the values for the common good inculcated. Now, in the National Values Program, we have an upcoming National Values Program. But what are values? Values are ideals shared by a group that guide our behavior. Di ba natutunan natin yan nung bata pa tayo, sa ating mga pamilya, sa ating paaralan, at kahit siguro yung mga nakikinig sa atin ngayon na may edad na, patuloy pa rin ang mga pagpapahalaga. Yan naman ay itinuturo natin sa susunod na henerasyon. It is because we would like to inculcate values to promote the common good. So, itong mga pagpapahalaga nito ay para sa ikabubuti ng lahat, pagbubuklod-buklod ng pamayanang Pilipino. And what are the Filipino values that we need to promote? We did a research way back from 2017 to 2019. These are two researches, and this is by the National Commission for Culture and the Arts and by the National Economic Development Authority, conducting focus group discussions and surveys all across the nation. And how will we do it? How do we promote this values formation program? The first is through extensive promotion, no? Pagpapalaganap, pagpapaalam para mas ma-appreciate natin ang ating mga pagpapahalaga. At pangalawa, application of the values in everyday life. Kasi ano nga ba ang saysay ng values kung hindi natin gagamitin ito at makikita sa ating mga kilos o gawa? So let me enumerate to you the top 20 values that we are promoting, and this would come from our research. We have first the love for the family and community. Napakahalaga, no? Makapamilya talaga ng Pilipino.
Pangalawa is attaining education o pagkamit ng edukasyon. Mahalaga na tayo ay may pinag-aralan, ito isusulong sa ating kinabukasan. Pangatlo, faith or pananampalataya. Ang Pilipino ay likas na malapit sa kanyang Diyos. At pang-apat, health and wellness o kalusugan at kagalingan. Especially during this time of the pandemic, we need this value so much, a holistic way of looking at health. And then the fifth one is addressing basic needs. Sana matugunan ang ating mga pangunahing pangangailangan, lalo-lalo na sa mga tao sa Pilipinas na nangangailangan na ito. We're talking about the urban poor. And pang-anim, yung self-development or self-improvement. We want really that we can improve in life, that we would like to harness our own strengths and potential. And then yung pampito, yung ensuring work and livelihood, pagtiyak sa kabuhayan para sa mga may trabaho at kung hindi man ito'y trabaho, ito'y yung pag-asa mo sa binubungkal mong lupa, sa tubig para sa mga mangingisda. Number 8 would be peace and development or kapayapaan at kaunlaran. At pangsiyam, yung honesty and integrity, yung katapatan sa lahat ng bagay mula sa ating trabaho, sa ating panunungkulan sa pamahalaan at sa ating pakikisalamuha sa kapwa. At syempre, pangsampo, yung resilience o katatagan. Di ba sabi nga nila, survivor ang Pilipino. At itong pagpapahalaga nito ay buhay na buhay sa atin. Gayon din yung life and purpose or happiness, buhay at tunguhin, no? At yung panglabing dalawa, when we have the value of respecting and upholding human rights, paano ba natin itataguyod itong mga karapatang pantao, lalo-lalo na sa mga sektor ng lipunan na nangangailangan nito tulad ng indigenous peoples, persons with disability, LGBTQIA, women's group, and the urban poor. At panglabing tatlo, care for the environment o pangangalaga sa ating kapaligiran. Kailangan na kailangan ito, lalong-lalo na sa panahon na ito. At panglabing apat, our love for country. Now, we would like really this value to be more inculcated, that our sense of patriotism, our service to our country. And hindi mawawala yung panglabing lima. Hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin sa aming pag-aaral, no? At sinabi ito ng mga Pilipino, ang pakikipagkapwa, ang pagtutulungan, ang bayanihan. At 16, merong panawagan ang mga Pilipino. Gusto nila ng mabuting pamamahala or good governance. At kasama po dito, related dito, yung 17 pagpapahalaga, upholding the rule of law, yung pagsunod sa mga batas at mga alituntunin nito.
At ang mga huling mga pagpapahalaga, pero napaka-importante pa rin ito, is valuing culture, arts, and sciences. Kasi ito nagbibigay sa atin ng identidad at yung creative excellence and innovation. No? Sabi nga nila, napaka-creative ng mga Pilipino. Hindi gamitin natin itong pagpapahalaga nito. At panghuli, yung lifelong learning and adaptability. Walang katapusan ang pag-aaral, panghabang buhay itong pagkatuto at kakayahang umangkop. Bahagi ito ng ating pang-araw-araw na buhay. Kaya itong ginagawa nating Heneral Tuna, itong paglo-launch nitong ating animation na ito, aming ginamit po ang 7 sa 20 values na aking pong isinalaysay. No? At makikita natin, matutunghayan natin paano sana ito maibibigay sa mga manunood. At ang mga 7 mga pagpapahalaga nito ay ang love for the family, pakikipagkapwa, faith, valuing culture, arts and sciences, health and wellness, at saka yung life and purpose which gives us happiness, and the value of resilience. So I'm very excited to see how the animation would be, of course, accepted by the Philippine population, especially for the kids and the young at heart, para makita itong mga pagpapahalaga natin. At sana ito'y ating tangkilikin at ating ipangalap pa upang ito'y magamit ng bawat Pilipino.